Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Tandem sa cheerleading ng dating Pep Squad member at kanyang batang pamangkin nagpa-wow sa mga netizen. Dambuhalang isda na may bigat na 200 kilos nahuli sa Palawan. Mga asong Pinoy bumida sa Ginoo at Binibining Aspin pageant na ginanap sa isang mall. TikToker mom na nakita ang dalawang miyembro ng global boy group na Horizon, trending. Zia Dantes nasungkit ang Most Outstanding Swimmer Award sa isang kompetisyon. At Celeste Cortesi, head turner sa Coronation Night ng Miss Universe Thailand 2023 bilang judge. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Cheerleader in the making. Mapapatulala ka na lamang sa galing ng batang ito pagdating sa cheerleading stunts. Aakalain mo kasing profesional na ito sa kabila ng kanyang murang edad. Si Bagets sa bihasang-bihasa sa pagbabalanse, pagtatumbling at paglipad sa ere. Ang kanyang skills, special thanks sa hatid na training ng kanyang tito na dati palang Pep Squad member. Ang kanilang tandem pagdating sa cheerleading. Panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Manghang-mangha ang maraming netizens sa talento ng batang ito sa pagpe-perform ng iba't ibang cheerleading stunts mula sa pagbabalanse hanggang sa pagtumbling at paglipad sa ere. Kinilala ang talented na cheerleader in the making bilang si Kylie. Pero kung inaakala niyong sumailalim siya sa isang formal gymnastics class, nagkakamali kayo dahil ang tito niya lamang na siyang kasama niya sa mga cheerleading video na ito ang nag-train sa kanya.
Kinilalang tito ni Kylie bilang si Marvin Tesoro na dating Pep Squad member sa kanilang eskwelahan. Pagkukwento ni Marvin, mayroon pang COVID lockdown noong simulan niyang turuan ang kanyang pamangkin sa mga cheerleading stunt at 6 years old pa lamang daw noon si Kylie. Nakita niya rin daw kasi ang interes ng bata rito. Pero noong una raw ay natatakot ang mga tao, lalo na ang lola ni Kylie sa tuwing tinitrain niya ito. Pero kalaunan ay nakampante naman na sila dahil nakita raw nila ang potensyal ni Kylie sa cheerleading at alam naman nilang matuturuan siya ng tama ng kanyang tito. Dahil sa pagsikat nila, sa ngayon ay naiimbitahan na sina Marvin at Kylie sa iba't ibang events.
Sa ating next viral story, Giant Kugtong. Isang dambuhalang isda na may bigat na 200 kilos ang nahuli ng dalawang mangingisda sa Palawan. Ang itsura ng isdang tinatawag na kugtong, silipin sa trending report ni Millie Borja.
Isang dambuhalang isda ang nahuli ng dalawang mangingisda na ito mula Brooke's Point, Palawan. Sa timbang na 200 kilos, tila naka-jackpot si Loreto Eslomot at Isaiah Escalania matapos mahuli ang isdang tinawag nilang kugtong. Kwento ng uploader na si Mary Ann, ito raw ang pinakamalaking isdang nakita niya sa buong buhay niya. Idinaan daw ng dalawang mangingisda ang kugtong sa kanilang barangay bago ito dalhin at ibenta sa palengke, kaya naman nakuhanan pa niya ng litrato. Ngunit ibinahagi naman ni Mary Ann na tila normal lang sa kanilang lugar na makahuli ng ganitong kalaking isda. Pero na-amaze at natakot pa rin siya dahil ito ang unang beses na nakita niya ito ng personal.
Sa ating next trending story, Asong Pinoy. Ang mga asong ito pinatunayan na hindi lamang hanggang sa bahay ng kani-kanilang mga amo pwedeng bumida ang kanilang cuteness, kundi maging sa entablado. Ilang asong Pinoy kasi ang rumampa sa Ginoo at Binibining Aspin Pageant na inilunsad ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS bilang paggunita sa National Aspin Day. Ang trending na kwento tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Bilang paggunita sa National Aspin Day o Araw ng Mga Asong Pinoy, rumampa sa isang mall ang mga tinaguriang man's best friend sa nagdaang Ginoo at Binibining Aspin Pageant na inilunsad ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS. Ang mga ito, cute na cute sa kanilang costumes. Kasama ang kanilang fur parents, mayroong naka-Filipiniana attire.
Barong Tagalog at katutubong kasuotan. Meron ding nakapang Moriones Festival sa Marinduque at alamamang sorbetero. Pero kung #KilayOnFleek ang labanan, di papatalo ang Aspin na ito. Habang ang isa naman, winner ang pearls. Kaya naman ang singer-songwriter na si Ice Seguerra na nagsilbing hurado noong naturang pageant, napasabi na lang na first time daw siyang mahirapang mag-judge dahil gusto niya raw na manalo ang lahat ng mga sumaling aso. Ayon sa post, bukod sa exciting prize package, mafe-feature din sa kanilang upcoming Aspin campaign ang mga nanalo. Ang lahat daw ng kanilang kinita sa naturang event ay mapupunta sa Paws Animal Shelter na nangangalaga sa 300 Aspins and Puspins na kanilang nasagip.
Para sa ating next viral story, Anchor Mom? For sure, karamihan sa atin ay nangarap na makita ang mga paborito nating artista. Yung hindi po sa entablado ha, kundi face-to-face o malapitan. Kaya naman ang Filipina TikToker mom na ito na ngayon ay naninirahan sa South Korea, labis ang kasiyahan ng aksidenteng maispatan ang dalawa sa mga miyembro ng global boy group na Horizon sa tinatawag na Pinoy Street sa Seoul. Aba si Mami, agad kumaripas ng takbo noong nakita ang dalawang miyembro ng All-Filipino K-pop group. Sino nga ba ang dalawang Horizon members na nagpatakbo kay Mami? Kilalanin natin sila sa trending report ni Liway Abbas.
Ilang mga istorya na rin ang ating nasaksihan mula sa K-pop at P-pop fans. Ito man ay mapansin sa fan meet, mapirmahan ng bitbit na marriage certificate, o kaya naman ay mabasa ang mga comments sa Instagram Live. Pero kakaiba pa rin talaga kapag ang mga iniidolo natin ay ilang metro lang ang layo at pwedeng-pwede mong makadaupang palad. Katulad na lamang ni Mami Mirna o mas kilala bilang Aling Mirna sa TikTok, na kumaripas talaga ng takbo nang makita ang mga miyembro ng All-Filipino boy group The Horizon na sina Jeremy at Marcus. Ang dalawa kasi, natunugan ni Aling Mirna na namimili sa Daehangno Philippine Market o mas kilala bilang Little Manila na matatagpuan sa Seoul, South Korea. Nang maabutan sina Jeremy at Marcos ay agad namang nagpakilala si Aling Mirna bilang representative ng Anchors, ang tawag sa fandom ng grupo. Ito naman ay ikinatuwa ng Filipino Anchors. Paano ba naman kasi ang reaksyon ni Aling Mirna ay tila makaka-relate ang Pinoy fans. Saad sa kanyang caption, napagsabihan siya ng manager ng dalawa pero hindi niya rin naman alam na nagsushoot pala sina Jeremy at Marcus para sa kanilang show. Sabi pa nga ni Aling Mirna, iba pala ang pakiramdam kapag nakakita ng kababayan na sikat. Ang grupong Horizon ay binubuo ni Vinci, Kim, Kyler, Reyster, Winston, Jeremy at Marcus na mula sa survival show na Dream Makers. Sila ay nag-debut noong July 24 sa South Korea sa mga stage kung saan din nagpe-perform ang mga sikat na K-pop groups. Ang Horizon ay muling magbabalik sa Pilipinas sa susunod na buwan para sa kanilang Friendship Voyage to Manila concert na gaganapin sa Smart Araneta Coliseum.
At para sa trending showbiz balita, anak nina Marian Rivera at Dingdong Dantes na si Zia nasungkit ang Most Outstanding Swimmer Award sa isang kompetisyon. At Miss Universe Philippines 2022 Celeste Cortesi, head turner sa Coronation Night ng Miss Universe Thailand bilang judge. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Panibagong achievement na naman ang nasungkit ni Zia Dantes, ang panganay na anak ng celebrity couple na sina Marian at Dingdong. Ang aktres, proud na ibinida sa kanyang IG account ang naiuwing parangal ni Zia bilang Most Outstanding Swimmer sa 13th Speedo Jumpstart Novice Swim Carnival. Pero maliban pa riyan, wagi rin si Zia ng tatlong gold medals para sa 25-meter backstroke, 25-meter butterfly at 25-meter freestyle events para sa 7-year-old girls category ng naturang swimming competition. Congrats, Zia! Samantala, sa iba pang balita, nagsilbing judge sa nagdaang coronation night ng Miss Universe Thailand si Celeste Cortesi, ang ating Miss Universe Philippines 2022 head turner. Sa suot niyang hand-embroidered black and champagne trumpet gown na gawa ng Filipino designer na si Rian Fernandez. Sa isang post naman ng beauty queen, nagpasalamat ito sa oportunidad na ipinagkaloob sa kanya ng Miss Universe Thailand Organization, gayon din sa Thai pageant fans community. Sa gabing iyon, kinoronahan bilang Miss Universe Thailand 2023 si Anntonia Porsild na siyang makakatapat ng pambato nating si Michelle Marquez Dee sa prestiyosong Miss Universe pageant na gaganapin sa El Salvador sa Nobyembre.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating mga Pinoy na mga aso. O di ba, ang ating mga alagang aspin, ika nga bumida talaga. At alam naman po natin na cute na cute din sila, o di ba? At syempre, maihihilera na rin po ang kanilang disiplina, kakyutan, at syempre yung pagiging loyal pets nila sa mga fur parents nila. Katulad din naman ng mga tinatawag natin ng mga pets na may lahi, o di ba? Dapat mahalin natin ang sariling atin.
At syempre, believe din po tayo sa mga grupo na nagsisimula o di naman kayo nagsasagawa ng mga ganitong klaseng mga aktibidad para po naman isulong, ayan po, ang pagmamahal at pag-aalaga sa mga aspin o sa mga puspin, yung mga pusang Pinoy rin po natin para hindi po sila mapapabayaan, hindi po sila pakalat-kalat sa lansangan o sa kalsada. At syempre, makahanap po sila ng pamilya na talagang kukupkup naman po at magmamahal sa kanila. Ang ating mga alaga, ayan, maibabalik po nila ang pagmamahal at loyalty kung tayo rin po ay marunong rumispeto at magmahal din sa kanila, o di ba? Kaya naman sa ating mga kababayan dyan, tayo naman po ay talaga namang nagpo-promote din po ano, kung kaya po nating mag-alaga at mag-adapt ng mga aso, ayan po, lalo na po yung mga aso at mga alaga na nakalimutan o pinabayaan na at kaya naman nating alagaan, bakit po hindi? Marami rin sa ating mga kababayan ay malambot ang puso pagdating sa mga ganitong mga pets. So mabuhay po kayo at sana dumami pa po tayo. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.